Good morning guys! Andito naman tayo sa kabila. So natapos na ako dun mag paligo ng mga alaga nating manok. Actually, andito yung isa. Ayun, nilipat ko rito para mainitan. Yan yung ilalaban natin. Ayan yung kondisyon natin. So as of now, andito kayo. Update ko sa iyo. Okay, yan. Medyo maganda na yung itsura ng ating mga pinya. Nung una eh, ma pwede siya ngayon nag-green na. Tapos ito, nilipat natin yung isang sili. Kasi naandun siya sa may pagpasok ng pinto ng nitong ano, bakanting lote. So nilipat muna natin. Ayan, ito na yung ano, mga sili natin. Naka-recover na sila. Tsaka tignan nyo kung gaano kaganda na, kung gaano kabilis yung tubo ng ating mga mais. Ayan. Magaganda na nila. Ayun. Nakita nyo ba yan? So ayan sila. So ayan, inultivate ko muna sila. Tapos mamaya didiligan natin. So ang project natin rito, kaya ako lumipat sa kabila. Kung napapansin nyo itong mga to. Ayan, mga yan. Ito. Mga puno yan ng talong. Yung bilog na kulay puti. So dahil matatanda na yan, plano ko nang patayin. Eh sayang. So ayan, may mga sibol na uli sila. Gawin natin, pababatain natin ngayon. Lalagariin ko yung pinakapuno. Tapos didiligan muna natin. Pagka mga naging ganito na siya katataas yun lahat ng ano niyan. O kahit magkasuloy lang ng mga ganito yung dahon, ah, tsaka natin i-cultivate. Tapos lalagyan natin ng abono para mamulang mamunga uli. So ngayon, yan ang gagawin muna natin. Tulad nito, lalagariin natin to. Para muna natin dito. Ito. Ayan.
So, may sakit pa pala tong ano natin na to, halaman. O, ayan. May butas sa gitna. Ibig sabihin mayroong nakatira sa ilalim niyan. Either anay o kaya yung tinatawag nilang stem borer, yung nagbubutas sa katawan ng mga gulay tsaka mga puno. So ayan guys, pag ano, pinutulan muna natin, tapos anihin natin yung ano nila. Pagkatapos kung ano ito, maya maya didiligan natin. So hanggang dito na lang muna. Pagka ano, update ko uli kayo dyan, pati doon sa ating kinokondisyon ng manok. So maraming salamat. Thank you guys for watching.